Pagluto na nga.
Paring Super! Paring Super!
Hey! Ay, parang Il.
Tulis ka.
Parang Il, anong bibilin?
Sibuyas, kamatis, saka luya.
Saan ako bibili?
Abay, natural na, ala naman sa butika.
Hindi, baka meron din sa butike.
Doon, kay paring doon doon bumili sa kabilang ibayo.
Pakista mo, parang Il, para hindi ko makalimutan.
Alam mo naman daw marunong magsulat. Ikaw na lang kaya magsulat.
Nako, hindi rin ako marunong magsulat. Alam mo naman, grade one lang ako eh.
Ay, ganito. Kabisaduhin mo na lang, pre.
Ano ba yun? Sinabi mo? Kamatis, sibuyas, bawang.
Oo, oh, marunong pa rin kabisado eh. Sige na, lakad na.
Kamatis, sibuyas, bawang.
Few moments later.
Kamatis, sibuyas, bawang. Kamatis, sibuyas, bawang. Kamatis, sibuyas, bawang. Bawang, kamatis. Sibuyas, bawang, kamatis. Sibuyas, bawang, kamatis. Sibuyas, bawang, kamatis. Sibuyas, kamatis.
Eternity later. Three days later.
Bawang, kamatis. Sibuyas, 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 bawang, kamatis.
Twelve seconds later.
Kamatis, sibuyas, bawang. Kamatis, sibuyas, bawang. Kamatis. Paring doon?
Oy, ano?
Pagbilan nga ng ano? Ano ba yung bibilin ko? Nakalimutan ko na naman. Sabi ko kasi lista eh, parang yun, hindi nilista eh. Sinasabi ko na nga ba, makakalimutan ko eh.
Ay, balikan mo muna doon sa bahay nyo. Baka nakalimutan mo yung ano, yung listahan mo doon.
Eh, ganun na nga, paring doon. Eh, kung nilista ni paring Hil yun, hindi na sana ako babalik doon. Ah, sige, babalik na lang ulit ako. Tatanong ko muna kung ano yung bibilin na naman.
Ah, sige, sige. Ah, sige.
Two thousand years later.
Paring doon!
Oh, ano? Alam mo na.
Alam ko na.
Ano?
Ba yun?
Six and a half hours later.
Pira, nakalimutan ko na naman. Ah, alam ko na.
Ano?
Toyo, pre, toyo.
Toyo. Sigurado ko na dyan.
Oh, toyo yun.
Oh, sandali lang ah. Ilan ilan toyo?
Inches later.
Isa lang, isa lang. Pwede na yun.
Ay, isa lang. Oh.
Eh, pre, parang ito may bawas to ah.
Bawasan mo na lang din ang presyo.
Magkano na lang to?
Ano yan, dose, eh, sais na lang. Kasi may bawas na. O, sabihin mo na.
Lista, lista mo na lang muna.
Sige, lista na lang. Lista sa...
Walang binigay sa akin pambili ng ano eh.
Ililista ko rin yan.
O, lista mo muna.
Hindi rin ako marunong magsulat eh.
Kabisatuhin mo.